Hello! Welcome guys sa ating The Daily Update 101. So, meron ako napanood na video na gustong-gusto kong bigyan ng reaksyon. Ito yung kay Kuya Ruel or Raul, no, sa itong vlogger na The Equatorial Guinea. Okay? So, itong channel na to, I've been watching Kuya Raul for matagal na eh. Siguro 4 years, 3 years siguro, mula pa yung nung nakilala niya si Misma, hanggang yung lagi siya nagpapakain doon, hanggang umuwi siya, bumalik doon, hanggat ito dinala niya yung mga bata para paaralin. So lahat po yan napapanood ko, no? And napakalungkot lang isipin dahil maraming Pilipino na gustong guluhin yung ginagawa ni Kuya Raul, no? Alam nyo, katulad nito, ito si Makagago, nagpapagamit. Nagpapagamit sa mga sulsol na mga naiinggit kay Ruel o Raul, no? May tumatawag kasi sa kanya Ruel, meron din Raul. So anyway, ang gusto ko lang sabihin dito na alam nyo, itong family Matinga na to, sila ni Chamami, okay naman sana to, kaso lang na poison yung utak nila. Kung titimbangin natin, itong ginagawa ni Kuya Ruel, sino ba ang dapat kumita? Parang sa pelikula yan eh, producer and talent. Sino ang malaking kita? Di ba yung producer? Hindi naman yung talent eh. Di ba? Tapos kung bibilangin natin, itong sila ni Chamami, yung kanilang nakukuhang blessing from Kuya Raul, yung tulong, lalo pa yung pag-aaral ng kanyang mga anak, napakalaking bagay na po yun. Yan po yung future na hindi kayang bayaran kahit kanino. Yan po yung priority ni Kuya Ruel. And hindi lang po yan, ang daming blessing, yung mga travel, pagkain nila, no? Wala naman silang iniisip, no? Ikumpara, ibalik mo sila doon sa lugar nila na wala silang na-earn, no? Taghirap sila. Ikumpara, sino ba namang bobong tao na ikumpara nyo yung dating buhay ni Chamami at saka ngayon, di ba? So, ang ginawa nyo lang, sinira nyo lang yung buhay ni Chamami kasi ang nakikita nyo yung mga napundar, no? Napapatayo na mga bahay or apartment ni Kuya Ruel na naiinggit kayo.
Inggit lang po talaga yan, wala nang iba pa. Tingnan nyo yung sumbong nyo sa kaya Makagago. Puro material. Eh, nagpatayo siya ng ganito, bla bla bla, nakaganito siya, nakaganito. Ano ibig sabihin nun? Dahil inggit kayo. Okay? So nalason, buenas kayo ba dahil weak yung pag-iisip ni Chamami dahil nalason nyo, di ba? Pero konsensya nyo na yon dahil alam nyo yung future ng mga bata yung nakataya doon. Doon pa lang sa pinapaaral niya sa private, napakalaking bagay na po yun. Napakalaking bagay. Eh kung ako sa pamilya Matinga, mas lalo pa nga sila magsisikap para mag-create ng mga videos para pambayad doon sa school, kung ano pa yung mga pinagagawa ni Kuya Ruel sa kanya, di ba? Dinadala nga sa travel. So, ang daming sinayang na opportunity ni Chamami, no? Dahil nakinig siya sa mga sulsol. Okay? So, kung isipin mo talaga, blessing sa kanila si Kuya Ruel. So, si Kuya Raul. Blessing sa kanila, no? Kaso lang itong maraming mga naiinggit. So sana, no, pagpatuloy ni Kuya Raul yung ano pa tawag nito, yung maliwanagan si Chamami, no? Huwag niya i-give up kasi syempre, alam naman natin yung intensyon niya malinis. So para doon sa mga sumisira at naninira at nagsusulsol, konsensya nyo yun dahil alam nyo yung napatigil nyo, hindi naman si Kuya Raul, kundi yung future ng mga bata, yun yung nasira nyo. No, ang dami yung sinasabing ginagamit, ginagamit. Hindi po yun eh. Ano po talaga yan? Chain reaction. Kumbaga, di ba, cycle yan eh. Natutulungan nila si Ruel, natutulungan din sila ni Ruel. So, ganun lang. Wala na yung issue pa na may ginagamit, ini-exploit, blah, blah, blah. Wala po yun, sa utak nyo lang yun dahil naiinggit kayo. Naiinggit kayo. Yun lang ang nakikita ko dun. So, kay Kuya Ruel o kaya Kuya Raul, pagpatuloy mo yan. Pagpatuloy mo, hayaan mo yung mga basher na yan, yan yung mga walang magawa sa buhay. Diskarte niya ni Kuya Raul kung ano ang gagawin niya, kung ano ang kanyang diskarte sa pagbablog, no? Vlog niya yan eh. 'Di ba? Kung ayaw nyo di, huwag kayo manood, 'di ba? Pero yung sulsulan nyo si Chamami, that's another thing. Iba na po yun. Ang sinira nyo dito, hindi si Ruel, yung future ng mga bata. So, kargo de konsensya nyo yun. Yun.